Maaari mong bitbitin sakaling awayin o palayasin ka ng iyong asawa. Siyempre, biro lang naman yun. So ito na talaga meaning yan. Ang Go Bag ay isang survival kit na naglalaman ng mga basic needs na kakailanganin mo sakaling lumikas ka dulot ng isang sakuna.
Gaano nga ba kaimportante ang go bag at ano-ano ang dapat na nilalaman nito? Lalo na sa mga ganito kadelikadong sitwasyon.
Malalakas na bagyo, bugso ng hangin, pagbaha, daluyong o storm surge, at naglalakihang mga alon at malalakas na pag-ulan. Kung sakaling ikaw ay maabutan o ang iyong pamilya ng ganitong klase ng sakuna, kinakailangan may go bag kang madadala. At lagi nating tatandaan na ang kaligtasan at kahandaan ng pamilya ay marapat lamang na magsimula sa loob ng tahanan. Napakahalagang may go bag kang mabibitbit sa oras ng pangangailangan.
Isa sa mga bagay na laman ng iyong go bag ay ang hard hat o helmet.
Ginagamit bilang proteksyon sa ating ulo. Para na rin hindi ka kagad matauhan bakit nagstay ka pa rin sa jowa mo.
Dapat matibay.
Mahalaga rin na dapat accessible ang go bag mo. Ang ipapakita ko sa inyo ngayon ay isang halimbawa ng personal go bag. Pang single, walang jowa, ganun.
Bigyan ka ng jacket!